Doctor Vitto, ano po ba yung mga sintomas na kailangan nating magpapurga or uminom po ng pamurga? Always remember po na kailangan nyo munang magpakonsulta sa mga doktor nang mabigyan kayo ng tamang gamot kung ano pong angkop na pamurga ang para sa bata at para po sa matanda. Ito po yung mga simptomas. Number one, kung ikaw po ay sumasakit ang inyong tiyan. Pangalawa, kung napapansin mo ikaw ay walang tigil po sa pagdudumi, ikaw po ay nasusuka or naduduwal. At pangatlo, kung pakiramdam mo na parang may hangin ng inyong tiyan. At pang-apat, kung tingin mo na parang nanghihina kayo, parang tumatamlay. Panglima po kapatid, kung napapansin mo parang gumagaan ang inyong timbang. At pang-anim, kung tingin mo pagpisil mo, sumasakit ang inyong tiyan. At panghuli, at pinaka-importante, kung napapansin mo at may nakakita na may lumalabas na bulate, kung saan man sa bibig, sa ilong at sa puwitan, na kailangan po nating ipagpakonsulta sa ating mga butihing doktor. So, ang next na tanong natin is, ano po ba, saan po ba ito nakukuha? Ito po ay maaari niyong makuha kapag ikaw po ay kumakain po ng mga hilaw na isda at hilaw na karne sa mga kababayan natin na mahilig po sa kinilaw. Pangalawa po, ikaw po ay nakakain po na nakontamina po ng inyong mga dumi. Kadalasan kasi kapag nagkakamot ng kamay, nasusubo din yan, partikular sa mga bata. At pangatlo kapatid, kung ikaw po ay nakainom po ng kontaminadong pong tubig na hindi po malis kung saan nyo po ito kinuha. Especially kapag nasa ilog na kung saan may mga dumi ng hayop o dumi ng tao na pwedeng mapasama sa tubig. At sunod kapatid, kapag hindi po maganda ang pagkakahugas ng inyong kamay, and always remember, tatandaan nyo, itong kamay natin is madumi kapag yan po ay nasa trabaho or nasa ibang lugar na pwede nyo pong ma, uh, maidampot at pwede nyo pong maisubo at maikamot kung saan. At sunod kapatid, kung kayo po ay yung mga kinakain nyo ay hindi po uh, nahuhugasan po ng ayos. So ito po yung mga pwede po na maaari pong makaipamhamak ng ating mga pasyente. Sunod, ano yung kailangan i-avoid natin? Iwasan nyo po dapat kumain ng hilaw na isda at hilaw na karne. Number two, pakuluan po ng mabuti ang inyong mga ulam. Kung ito po ay tira, kailangan po magandang pagpapakulo. And number three, kailangan po naluluto ng maayos ang inyong pagkain at hindi po dapat hilaw, partikular kung ito po ay karne or isda. Sunod kapatid, kapag kayo ay may prutas, may gulay, hugasan po ito ng mainam. At number last is kailangan nyo pong panatilihing malinis ang inyong kamay kung kayo po ay nasa opisina o nasa labas, gumamit kayo ng alcohol or hugasan nyo po ng sabon ang inyong mga kamay nang sa ganun po kapatid, hindi po kayo magkaroon ng bulate sa tiyan. Wala po diyang exempted, kahit po bata, matanda, is maaari pong purgahin. Kaya kung kayo po ay nakakaramdam ng mga simptomas, magpakonsulta sa pinakamalapit na doktor nang sa ganon mapayuhan kayo. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.